Sabungerong May Pulang Tandang. Bago tayo magsimula, maari bang pasubscribe ng aking YouTube channel, Miss Syra's Story, at papindot ng notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko. Salamat. Sa Baryong San Lazaro, may isang sabungerong kilala sa tapang, pero mas kilala sa pagiging gahaman. Si Teryo Matador Baluyot. Walang laban na hindi niya pinapasok. Walang pustang hindi niya tinatanggap. Para sa kanya, ang buhay ay isang malaking sabungan. Kung sino ang pinakamatatapang, siya ang mananalo. Ngunit hindi alam ni Teryo na minsan, ang kalaban mo ay hindi tao, kundi sarili mong kasakiman. Ang babala sa gabi ng buwang pula. Isang gabi, bago ang malaking laban, pauwi si Teryo mula sa inuman kasama ang kapwa sabungero. Malakas ang hangin, mabigat ang ulap, at tila may kakaibang lamig na dumaan sa balat niya. Sa kanto ng sementeryo, may nakita siyang matandang lalaking nakaitim, nakaupo sa gilid ng daan. Tahimik itong nakatingin sa kanya. "Anak," bulong ng matanda, "kapag nakakita ka ng tandang na pula, huwag mong hahawakan. Lalo kang mawawala." Napatawa si Teryo. "Matanda, sabungero ako. Wala akong kinatatakutan." Ngumiti lang ang matanda. Isang ngiting may misteryong nakatago sa dilim. Ang pagdating ng pulang tandang kinabukasan, siksikan ang sabungan. Naghihiyawan ang mga tao. Malakas ang mga hiyawan ng pustahan. Tapos, biglang tahimik ang lahat nang bumukas ng mag-isa ang pinto sa likod. Mula roon ay lumabas ang isang tandang. Kulay pula na parang nagliliyab. Hindi ito ordinaryong pula. Hindi ito karaniwang tandang. Kumikinang ang mga mata nito. Pula at itim na parang apoy at anino na magkayakap. "Kanino yan?" Sigaw ng taga-anunsyo. Walang sumagot. Walang gustong umako. Ngunit ang tandang ay naglakad diretso kay Teryo. Parang inaanyayahan siyang lumaban. Natawa si Teryo at tinaas ang pera niya. "Ito ang pinakamalakas kong ipupusta. Tandaan niyo yan." Huminto ang mundo. Pagpitik ng referee, pag-ikot ng mga ulo ng tao, pag-ugong ng arena, biglang huminto ang lahat. Nakapako sa ere ang alikabok. Nakatayo ang referee na parang estatwa. Ang dalawang tandang ay nakahawak sa lupa, hindi gumagalaw. At sa gitna ng katahimikan, lumitaw ang matandang nakaitim. Ngunit ngayon, ang kanyang mga mata ay kumikislap na pula, kagaya ng tandang. "Teryo," Anito, ang tandang na iyan ay hindi hayop. Kasakiman mo yan, lakas mo iyan, yabang mo iyan. Lumapit ito sa pulang tandang. Pero kapag ang lakas ay hinaluan ng kasakiman, nagiging halimaw na sisira sa iyo. Nanginginig si Teryo. Anong kailangan kong gawin? Ngumiti ang matanda. Huli mo ng pagkakataon. Kapag pinili mong ipagpatuloy ang laban, hindi pera ang mawawala. Ikaw. Ang laban ng pulang tandang, bumalik ang oras. Isang malakas na sigawan ang umalingawngaw. Nagbanggaan ang mga tandang, ang pulang tandang ni Teryo laban sa tandang ng kalaban. Sa simula, walang kasing lakas ang pulang tandang. Mabilis, mabangis, at tila may apoy sa katawan. Pero pagdating ng gitna, bigla itong nanghina. Parang may itim na usok na lumalabas sa katawan nito. Parang may sumusipsip ng buhay. Isang mabilis na tira ng kalabang tandang. Huwag! Bumagsak ang pulang tandang. At kasabay ng pagbagsak, biglang parang may humila sa dibdib ni Teryo. Parang nawalan siya ng sarili. Lumuhod siya sa lupa. Zumumpa ang tingin niya. At naalala niya ang babala. Kapag pinili mong ipagpatuloy ang laban, ikaw ang mawawala. Ang pagbabago ng sabongero kinabukasan, nagising si Teryo na parang napakalayo ng gabing iyon. Pero hindi iyon panaginip. Ito'y aral na hinding-hindi niya kakalimutan. Sinara niya ang sabungan. Ibinenta ang mga tari at manok na panlaban. At nagtayo na lamang siya ng maliit na manukan para sa kabataan. Tinuturuan sila ng tamang pag-aalaga, disiplina, at pagiging responsable. Hindi na siya naghahanap ng pulang tandang, hindi na siya naghahanap ng panalo. Ngayon hinahanap na niya ang tamang landas. Aral ng kwento. Kapag ang pagnanais ay napuno ng kasakiman, ikaw mismo ang mawawala. Hindi lahat ng kumikislap ay swerte. Minsan ito ang kapahamakan. Mas mahalaga ang pagbabago kaysa panalo. Salamat sa pakikinig sa aking kwento. Mag-iwan ng komento kung tungkol saan ang gusto mong pakinggan sa susunod. Salamat. Mag-subscribe ka na.